Malaanghel na Tagapagligtas. Noong unang panahon, may isang mabait at matipunong mangangalakal. Araw-araw ay nagtitinda ito ng mga alahas sa pamilihan. Tara Alwin, eto na ang huling gubat. Meron ako matutuluyan pagdating doon. Bukas na ako uwi, dito na ako magpapalipas ng gabi.
Hoy, ikaw! Bigay mo sa akin lahat ng pera mo.
Mga kawatan, sa lugar na to, nangangahas namang hold up dito.
<laughs> Naka-jackpot tayo dito, tol.
Ito ang tatandaan nyo, babawian ko kayo.
Mm, lakas ng loob nito ah. Tignan natin kung masasabi mo pa yan kung bangkay ka na. Mga bata, may bangin doon. Alam niyo na kung anong gagawin.
Sa dako pa roon. Tignan nyo, nagnanakaw na naman ang mga kawatan.
Palibutan sila. Na paano ka? Binabangungot ka yata.
Ang anak natin si Alwin. Nasa panganib siya. Napakaraming dugo ang nakita ko. Diyos ko, ilayo niyo po siya sa kapahamakan.
Magpakahinahon ka, mahal ko. Isa lamang tong masamang panaginip. Huwag mo ito masyadong isipin. Magpakahinahon ka at bumalik sa tulog. Tiyak babalik din ang anak mo bukas.
Sana nga.
Napakaraming dugo. Mukhang nalaglag siya mula sa bangin. Sana ay malampasan niya to.
Pagkalipas ng ilang araw, oh, nasan ako? Kakagaling ko lamang sa palengke. Namimili lamang ako ng mga alahas, di ba?
Napakaganda naman ng mga to. Kukunin ko na to. Medyo may kalumaan. Wala ka bang mga bago-bago dyan?
At sana mas matitingkad na kulay. Mas bagay sa matatandang kamukha ko.
Sige po ma'am, magdadala po ako ng mga mas bagong estilo. Titiyakin ko marami kayong pagpipilian. Itong bayad ko para sa pulseras na jade. Maraming salamat sa mga namili. Medyo gumagabi na. Hanggang dito na lang muna.
Hoy, ikaw! Bigay mo sa akin lahat ng pera mo. Sa lugar na to, nangangahas namang hold up dito.
<laughs> Naka-jackpot tayo dito, tol.
Mga lintik kayo, tatandaan nyo to. Babalikan ko kayo.
Mm, lakas ng loob nito ah. Anong magagawa mo sa amin? Tignan natin kung masasabi mo pa yan kung bangkay ka na. Mga bata, may bangin doon. Alam niyo na kung anong gagawin.
Wag, wag, wag.
Oh, huwag kang malikot. Hindi ka pa lubos na magaling. Hindi pa naghihilom ang iyong mga sugat.
Eh, ikaw, ikaw ang sumagip sa akin.
Paano ka nalaglag sa ganoong kataas na lugar? Kung hindi kita nakita, tiyak patay ka na.
Ang mga kawatan.
Sila na naman? Ang mga kawatan na yun? Marami na silang nabiktima. Nakita ko na ang kanilang gawain.
Pinalipas ko na lang sana ang gabi. Dapat ay inantay ko na lang mag-umaga. Ngunit nangako ako na uuwi ako sa araw na yun.
Tiyak ko, nag-aalala nga ngayon ang asawa mo.
Hindi, ang mga magulang ko. Wala pa akong asawa.
Narito ang iyong mga gamot. Inumin mo na habang mainit pa. Iwan muna kita.
Mag-iisang linggo na. Hindi pa rin umuuwi si Alwin. Baka napahamak siya.
Nag-aalala na rin ako. Hindi niya gawain ang hindi umuwi. Lalo na kung isang linggo.
Ano nang gagawin natin? Ipahanap na natin siya.
Mukhang kailangan na natin gawin yun. Pumunta tayo sa kukulan. Magpatulong tayong hanapin ang ating anak.
Pumunta na tayo na yun din.
Sampung araw ang lumipas. Mainit pa ang gamot. Saan kaya siya nagpunta? Aha, nag-iisa ka lamang dito? Di ka ba natatakot?
Mas takot pa ako sa mga tao kaysa mag-isa.
Ikaw na ang nag-uruga sa akin sa mga nakalipas na araw, ni hindi ko man alam ang iyong pangalan.
Ayos lang, hindi naman ito mahalaga.
Pero ako, gusto ko malaman ang iyong pangalan. Dalawang klaseng tao lang hindi ko malilimutan. Una ang aking mga kaibigan at pangalawa ang aking tagapagligtas.
Tawagin mo na lang akong Eleanor.
Wala akong nakikitang ibang tao rito. Mag-isa ka lang ba?
Tama ka. Pero bakit ka naparito? Halika na, mukhang uulan.
Pagkagising ko hindi kita mahanap.
Nag-iwan ako ng mga gamot sa ibabaw ng mesa. Bakit kailangan mo akong hanapin? Tara na, bumubuhos na ang ulan. Halika na, kumapit ka na sa akin. Basang-basa ka na, lalamigin ka na.
Papaano naman ako lalamigin kung katabi kita?
Pagkalipas ng panahon, Eleanor, bakit napakalungkot ng mukha mo? Inihanda ko na ang lahat ng ating kailangan.
Alwin, pa, pa, kaya mo na bang umuwi ng mag-isa?
Hindi ko magagawa yun. Hindi kita maiiwan na nag-iisa rito. Hindi na ako makakapamuhay nang wala ka, kahit isang saglit.
Kung alam mo lang ang aking nakaraan.
Alam ko, alam ko, nag-aalangan kang sumama sa akin. Dahil ba to sa aking mga magulang, maniwala ka sa akin, ang gusto ko'y gusto rin nila. Kapag nilaman nilang sinagip mo ko, lalo ka nilang mamahalin. At tiyak akong ipakakasal nila tayong dalawa. Ngunit kung ayaw mo ay mananatili lang ako dito sa tabi mo.
Paano ko ipagkakait sa iyong magulang ang makita ka muli?
Kung ganun ay isasama ka sa akin, mahal ko.
Kung gayon, ay antayin mo ako sa batis. Magliligpit lang ako ng aking mga iiwanan.
Sige, aantayin kita. Eleanor? Eleanor? Nasaan ka?
Salamat sa Diyos nakabalik ka na, anak ko.
Napahamak ako nung ako'y pabalik. At si Eleanor ang sumagip sa akin.
Iha, salamat sa pagsagip mo sa anak ko, ha. Salamat sa iyo ay nabuo kaming muli.
Ama, ina, at hiningi ko ang kanyang kamay para pakasalan. At mula ngayon ay kami na ay mag-asawa.
Talagang tinadhana kayo. Maswerte kami at bahagi ka na ng aming pamilya. Itatakda natin ang petsa ng kasal na yun din. Kilalanin na natin ang pamilya mo, iha.
Wala na siyang pamilya, ina.
Paumanhin, dapat ay nagtanong muna ako. Pero mula ngayon, kami na ang iyong pamilya. Hindi ka na mag-iisa.
Ubod ng ganda ang napangasawa ni Alwin. Para siyang letrato kapag tinititigan. Parang hindi siya galing sa ating mundo. Ngunit pamilya ang kanyang mukha. Parang kahawig niya si Miss Lane. Apat na taon na siyang di nasisilayan ni naman.
Tumigil-tigil nga kayo. Tumigil kayo at maghawig lang sila.
Saan nanggagaling ang dagundong na yun?
Lumipas ang panahon.
Eleanor, Eleanor,
Anak, nakita mo ba si Eleanor?
Hindi ko alam, ina. Hindi ko pa siya nakita mula ngayong umaga.
Nakapagtataka, hindi niya ito gawain. Wala ba siya nabanggit sa'yo? Bakit kaya siya umalis ng ganoon lang? Nag-away kayo, ano?
Hindi, ina. Wala kaming problema. Dapat siguro bumalik ako sa nayon para hanapin siya.
Naku, lubhang delikado ang lugar na yun. Pasasamahin kita sa Tiyo Caleb mo.
Aba, hindi ba dito ang bahay ni Eleanor? Ni walang bakas man lamang ng bahay dito. Eleanor! Eleanor! Makalipas ang ilang araw,
Wag na wag ka nang babalik doon. Sadyang mapanganib. Buti na lang ay nahanap ka ng walang malay. Kung hindi ay baka napano ka na.
wala ito. Konting hilo lang to.
Sa tingin ko'y inabangan ka ng mga bandidong yun.
Hindi ko alam, pero nagtataka ako nung umabot ako doon. Bigla na lang naglaho ang bahay ni Eleanor.
Narinig mo na ba ang mga usap-usapan? Ang sabi nila ay may kahawig na kahawig si Eleanor. Kamukha raw niya yung matagal nang nawawala sa kabilang na ang pangalan niya raw ay Lynn. Pero yun daw ay ilang taon na pinaghahanap.
Baka magkahawig lang sila, ina. Babalik ako sa paghahanap bukas. Hindi ako mabubuhay nang wala siya.
Alam ko. Siyempre, siya ang asawa mo.
Alwin, narito ako para magpaalam. Hanggang dito lang ang tinadhana para sa atin.
Bakit mo nasasabi yan? Walang makakapaghiwalay sa ating dalawa. Ano bang nangyari?
Ang totoo, Alwin. Matagal ko nang iniwan ang mundong ito.
Anong sinabi mo? Patay ka na? H- hindi! Hindi maaari!
Ito ang katotohanan. Ang maliit na burol sa tabi ng bahay ko. Doon ako nakalibing. Isang hapon, tatlong taon na ang nakalipas, bigla na lang sumulpot ang may lupa. Matagal na niya akong sinusundan. Namanmanan niya ang aking oras at galaw. Naghahanap ng pagkakataon.
Huwag ka nang magpakipot pa. Paliligayahin kita.
Bitawan mo ako! Nasasaktan ako!
Mm, masama to. Mukhang napatay ko siya. Anong gagawin ko?
Sa gabi ring yon, inilibing nila ako sa daanan na yun para pagtakpan ang kanilang ginawa. Mula noon ay nagbulok na ang aking kaluluwa doon. Pagkatapos natagpuan kita ng halos wala ng buhay,
Ngunit magkasama tayo. Bakit mo ako iniwan?
natuklasan ng may lupa na nakawala ako. Umupa siya ng mangkukulam para itali ako gamit ang sumpa. Mula noon, di ako makaalis sa aking libingan. Sila ang pumukpok sa ulo mo nung hinahanap mo ako.
Kaya nilang gawin yon? Bakit hindi ka nila tantanan? Nagpasya na ako. Ililigtas kita. Poprotektahan kita.
Mahirap na kalaban ng bulag na mangkukulam. Napakalakas niya. Ginamit ko lamang ang natitira kong lakas para magpaalam sa iyo. Mula ngayon, di ko na malalabanan ang kanyang sumpa. Paalam, mahal ko.
Eleanor! Eleanor!
Anong sabi mo? Nakausap mo si Eleanor kagabi?
Oo, ina. Ang sabi niya ay napatay siya. Ngayon hindi na siya makakalis sa kanyang libingan. Ginamitan siya ng itim na mahika. Pinwersang manatili ang kanyang kaluluwa sa libingang iyon.
Naririnig mo ba ang pinagsasasabi mo?
Yun ang totoo. Kailangan ko na umalis.
Marami ka lang pinagdadaanan. Sigurado ako, nananaginip ka lang.
Hindi, ina. Totoo to. Sinabi niya na sila rin ang pumukpok sa aking ulo.
Kahit pa ito'y totoo, hindi ka dapat pumunta. Mapapahamak ka. Paano mo lalabanan yung mga yun? Makakalimutan mo rin ang lahat na nangyari. Isa lamang siyang ligaw na kaluluwa. Gusto mo bang makapiling ang isang multo habang buhay?
Hindi niyo naiintindihan. Siya ang aking asawa. Siya nga ang sumagip sa akin. Wala na sana ako sa mundong ito kung di niya ako tinulungan. Kailangan ko suklian yun. Kahit na ibuwis ko pa ang aking buhay.
Paano na kami? Hindi namin kaya mamuhay nang wala ka.
Hindi ko papayagang igapos nila ang kaluluwa ng aking asawa.
Alwin, ikaw lang ang meron namin. I- hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag napahamak ka.
Ama, ina, parang awa niyo na. Kailangan ko siyang sagipin.
Sandali lang, Alwin. Ito ang ating pulseras ng Feng Shui. Matagal nang ito sa altar ng ating mga ninuno. Ipinagpaalam ko sa kanila na gagamitin mo ito. Gamitin mo ito at poprotektahan ka nila. Hindi ka tatablan ng itim na mahika.
Salamat, Ama.
Eleanor, antayin mo ko. Gagawin ko ang lahat para mailigtas ka mula sa hukay na to.
Mangkukulam, nagbalik siya.
Mukhang wala siyang kadala-dala. Mukhang walang bisa ang ginawa natin sa kanya.
Alam kaya niya ang inorasyon mo sa hukay na to?
Huwag kang mag-alala, Panginoon. Gagamitan ko ng mahika para maitago ko ang orasyon.
Mukhang meron siyang susuot na pangontra. Hindi makatagos ang iyong mga orasyon. O Diyos ko, hindi tayo tumatalab. Gumawa ka ng paraan. Makakawala na ang kaluluwa ni Eleanor. Siguradong gagantian ako niyan. Masama ito. Mukhang napakalakas ng kanyang kapangyarihan. Lalo pa siya lumalakas dahil sa kaugnayan niya sa kaluluwa ni Eleanor. Hindi ako makakapayag na matalo ng hugkag na yon. May isa pang paraan. Ano? Sabihin mo sa akin. Para mapigilan ang ugnayan ng buhay na tao at kaluluwa ay, ay kailangan natin gamitin ang ating sariling buhay. Ngunit mapanganib ito. Anong panganib? Kapag hindi sapat ang ating kapangyarihan, babalik sa atin ito. Sus, wala yon. Gawin na natin. Bilisan mo at mapapalaya na ang kanyang kaluluwa.
Salamat sa Diyos ay gumising ka at nagbalik. Tignan mo kung sino ang nasa harapan mo.
Kamusta ka na, Alwin? Salamat at hindi ka sumuko. Natalo mo ang itim na mahika. Ngayon ay nagbalik na ang aking katawan. Mula ngayon ay wala nang makakapaghiwalay sa ating dalawa.
Sa dami ng pinagdaanan ninyo, tsak, magtatagal ang pagmamahalan ninyo.
At nabuhay na matiwasay si Alwin at Eleanor. Pagkatapos ng dalawang taon ay nanganak si Eleanor ng isang malusog na sanggol na lalaki at napuno ng kasiyahan ang kanilang kabahayan.